Ito ang helmet cam video na kinunan sa Sao Paulo, Brazil itong nakaraang linggo. Dalawang lalaking nakatsinelas na nasobrahan ata sa paglaro ng Grand Theft Auto ay nagtangkang i-jack ang bike nitong biktima. Tinutukan ng baril ang biktima at nasaan ang ating pulis?
Ah, tá bom, tá bom.
Ayun, andun sa loob ng itim na kotse.
Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, ó. Pode levar, pode.
Lumabas ang pulis sa sasakyan at binaril ng dalawang beses ang bike jacker. Sa sobrang tuwa ng biktima, paulit-ulit itong nagpasalamat sa pulis. Samantalang ang nabaril na bike jacker ay pagulong-gulong sa kalsada habang naghihintay ng ambulansya. Pagdating ng ambulansya, relax lang ang lahat habang sinisigawan ng pulis ang magnanakaw.